<laughs> Alam niyo kung saan kami dito? Dito lang kami sa Buhanginan. Bakit? Simple lang kami. Nagcha-chay lang kami tsaka tubig, oh. Pwede na kami sa mga ganitong lugar. Oh. Diba? Yan po ang aming ano, Lapanga.
Live yan?
Live via satellite. <laughs> Nasaan kami? Hulaan nyo. <laughs> Nasa backside of Sahara kami. So guys, ayun na nga.
Ay, Jollibee kami nga.
Malapit na raw kasi ang Christmas, kaya may mga pabitin. So, yun po. Natapos po ang aming day off. Ang aming day off ni Madam Tusha. So, how can I say? I asked a favor from Madam Tusha to samahan ako. Di ba? English? At mahangin na siya, in fairness. Banda roon may sandstorm na. Na-stress daw siya. Lagi nagsa-sandstorm dito.
Lapit sa ano eh.
Dagat.
Sandstorm nga yun yung sinasabi mong mausok.
Oo.
Oh, tangina, ayun na.
Ayan na ang sandstorm. Ayan na, ang ipo-ipo. <laughs> Tingnan mo ang ipo-ipo. Bakas na makikita ang ipo-ipo.
Ayan o. Sandstorm talaga siya, oh. Grabe ang ano, biglang umitim ano yung paligid. Habang siya ay nagpapanik, ako po ay nagugutom. <laughs> Nagpapanik siya. Ako nagugutom.
Sila nga lumabas eh. Kasi parang dito galing yung ano sa likod.
Oo nga, nag-sandstorm agad doon. Ganito kasi pag nag-change po ang climate dito sa Dubai. From mainit, tapos biglang magiging mahangin. Tapos yun, lalamig na nga siya. Nagiging so, super, super windy. Ayan na, nakikita nyo. Windy.
Dapat sa mukha. Eh.
Tabunan mo yung face lock mo. Kasi dati akong taga Al Nahda, kaya sanay na ako sa sandstorm. Eh siya, taga Dubai lang siya. <laughs> Hindi siya sanay. Ay, grabe ang ano doon, no? Ang dilim, oh. Guys, nakikita nyo? It's so foggy. Foggy because of the, ano, because of the alikabok.
Pagit. <laughs> Sandstorm.
Sandstorm. So, dyan po, magtatapos ang aming day off.
Sandstorm.
<laughs> Sa sandstorm. Adventure na naman, Itech. Etechiwa. Diba?
Yan yung galit ni Bathalubang Emirate.
Ayan na siya, oh. Nakikita niyo yan, guys? Oh, yan. Namimiss ko tong lugar na to, eh. Kasi itong lugar na to buhay na buhay. Paano hindi mabubuhay? Oh, ang lakas ng hangin, oh. Dito, guys, makakita kayo ng taxi na ang kulay pink. Pagka nakakita kayo ng pink taxi, for sure, ang driver nun, babae. Para sa security lang din, yung may mga ayaw talaga ng driver na lalaki,
May pumasok tayo sa harap.
meron tayong ano, meron tayong babae driver, ladies driver.
<laughs>
Okay. So, guys, halika na. Papasok kami sa Sahara kasi masyado nang mausok na. Uy, ito oh. La, pumasok, mauna ka na doon.
Ha?
Mauna ka na. <laughs>
Wala bang malapit dito?
Wala dito.
Tubig mo ko na lang.
Tara. So guys, naglalakad kami pero may kinakain pa rin ako. Bakit? Ako lahat ng busina, no? Lahat ng bumusina, tanungin mo, bakit? Bakit? Madali si kuya. Nagmamadali siya. Doon, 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 diretso tayo. Doon sa pinakadulo. Doon, doon.
Healthcare?
Doon, doon, pinakadulo doon ng washroom.
Pwede doon?
Oo.
Parang ano na rito, no?
Ano?
After
Marami talaga rito ano. Let's go. Tingnan mo, napakadilim doon sa part na yun. It's so madilim. So, tinatahak po natin ngayon ang daan papuntang Sahara.
<laughs> Ipakita.
Sahara Mall. Kita mo yan?
Ah, you don't have that.
Mall entrance.
Nagsuot ko sa yung
Sumasakit ang ulo ni Rose sa akin. Pasaway daw kasi ako. Pasaway ba ako, Rose? Hindi naman, ano. Aray ko.
Ah, dito. Ba't to? Di, uy. So guys, bye-bye na. Agad, bye-bye, babush.